Yan, hatid namin si Karen.
Ha?
Dewey Boulevard kami. Dewey Boulevard. Ah.
Umamasyal ba itong kotse na to?
<laughs> Baka may hinahanap.
Papasunod tuloy ako rito.
<laughs>
Lourdes.
Lourdes. Parang may hinahanap sila eh. Oo, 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 oo.
Dami pang bakante rito. Oh. Yung mga ginibayan, dating mga, dating mga club yan eh.
Ang taas ng building na yan. Ayan, tramway, Bobby, oh. Tramway, Bayview, Bombay. Ayan, sarado na. Ah, sarado.
Mga mapagbukas siguro nito.
Galing naman ng bulag na to. Nakakalakad sa mag-isa. Ay, ang ganda.
Oh, building.
The Regents. Manila Bay.
Pintura kami dyan nila Kuya Luis eh.
Ito, ah. Taas.
Oo. Sunod ha, doon ka sa tagiliran ng building. Ha? Ayaw na namin, kayo na lang.
Eh.
<laughs>
Ay, ay, ito siguro seven eleven.
Ha?
Alin dyan? Ayan, seven eleven.
Saan yung seven eleven? Saan ba?
Ayun, ayan.
Diyan ka ba?
Ah, seven eleven.
Meron naman, oh.
Ah,
Ha?
vitamin papa mo. Ayan, seven eleven.
Paano pag sasakay ka, uwi ay layo ng lalakarin mo, anak? Ha? Anong ba?
Vita-, vitamin. Vitamin. Ay, siya na raw ulit.
Ha?
Iki-credit card na lang daw.
Ay, ano, meron ako senior dito. Sa senior.
Senior daw.
Sa senior.
Senior. Wag na raw. Mayaman. Ayun, yung anak ko. Pasok siya. seven eleven.
Saan ka sa... Ang layo ng lalakarin ni Karen pala doon. Ay, hindi. Anak, dito ka na lang dumaan, oh.
Ah,
Iskinita. Para doon ka sumakay sa Harrison.
ah, anak ko. Bye-bye.
Mga anak ko, salamat sa Diyos, malaki yung mga anak na.
I-ano na lang daw niya. Ah, sayang din yun.
Ano nga?
Ilang de, ilang ano yun? Ta- mukhang thirty pieces yata yun eh.
Marami. Oo, matagal ko na ininom yun eh.
Oo.
Sampu nga lang dapat ang bibilhin ko. Kasi nga,
Trese isa.
kasi nga, dadating na si Kuya Henry, meron na tayo doon mga vitamins eh. Sarap tulog. Now.
<laughs> Ah, mga ano, oh, ang tataas. Oh, taas. Hotel.
Yung bridge. Ito ang bridge building.
Mm.
So, saan tayo dadaan ma?
Bahala ka.
Harrison.
Ah.
O dito ulit diretso.
Bahala ka.
Wala tayong mapupunta sa dito.
Oh, bahala ka.